Hello sa lahat, magandang magandang gabi. So, ito lang po ang aking mga application. Uh, actually, sasabihin ko po sa inyo talaga na oo, nga nga ulit ako, back to zero, pero hindi naman po ako susuko dahil alam ko kahit ganito ako, kaya ko pa rin magsimula uli at magsisimula ulit sa una. So, papakita ko po ang laman ng B P I account ko. Talagang zero balance po talaga ako. Sabi nga nila eh, kapag, kapag talagang ginusto mo, babangon ka uli. So, yan. Pakita ko po ang laman ng aking B P I account. Talagang zero zero po talaga ako. Back to zero nga nga. Magsisimula pa po uli. Sana after ten months or, or one year bago ako umuwi. Actually, tapos na yung kontrata ko pero kailangan ko pa talagang mag-extend pa ulit para hindi ko pa, hindi ako magsisisi sa bandang huli. So, ayan po guys. Hindi ko po kinahiya ang aking maliit na ipon. Yan. Yan, yan lang po ang aking laman ng, ng aking B P, B P I account. So, hanggang sa muli na may papakita ko ulit yan kung gaano ulit ako makaka-recover. Sana huwag po kayong basta-basta mambabash ng tao at huwag po kayo titingin sa, sa labas na kanyuhan kundi sa loob. Yan. Kaya see you guys sa susunod na pag-open ko ulit ng aking bank account sa next episode, next episode. Maraming maraming salamat.